ba't Ilan ang gastos mo dyan pa? Hindi naman naman natin tayo dati ko ano. Ayan na. 8 pounds. Ayan ang talamdaman mo. Tinakbet. Nalawak na sardinas. Mm. Ta. Tapos, kaluban ng ataan. Patanto na ng Yes? Bakit ba't kinukalo? Baguong. Ilan ang mo dyan pa? Hindi naman naman natin tayo ko na Ayan na. 8 pounds. Ayan ang talamdaman ako. Tinakbet. Nalawak na sardinas. Uong, sta, tapos kalaban natin, tuntun na motor. Yes. <laughs>